Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Welcome po sa three hundred sixty-five Daily Devotion with Pastor Russell Ocampo. Yung topic po natin for today ay ligtas ba ang mga babies pag namatay? And ang concept po na ito ay Age of Accountability. Makikita po natin to sa Second Samuel chapter twelve verse twenty-three. But now that he is dead, why should I go on fasting? Can I bring him back again? I will go to him, but he will not return to me. Ngunit ngayon, patay na siya. Bakit pa ako mag-aano, mag-aayuno? Maibabalik ko ba siya? Ako'y pupunta sa kanya, ngunit siya hindi babalik sa akin. Ngayon naman po, ibabahagi ko po sa inyo yung mga natutunan ko po sa at naging topic natin po for today. Sa first teaching po, all people inherited the original sin. So, tayo pong mga tao, uh, bata pa lang po, meron na po tayong uh, parang namana na kasalanan. And ito po ay galing kay Eva at Adan since tayo ay nagmula sa kanilang lahat. And sila yung kauna-unahang taong ginawa ng Diyos. And merong tukso na nagawa sila. And dahil sa mali na nagawa nila, nakuha to ng bawat isa simula pagkapanganak pa lang natin. Sa second teaching po, yung God alone saves the grace to, through Christ. So, yung mga babies po na nanamatay, uh, meron po tayong mga kasalanan bago pa lamang tayo ipanganak sa mundong ito. And through Christ, nasisave tayong lahat dahil nga sa kanyang ginawa. Lahat tayo ay nasave sa ginawa ng Panginoong Jesucristo, pagligtas sa mga kasalanan natin. Kung kaya't sa reason na yun ay maliligtas ang mga batang namatay or mga nakunan na bata. Sa third teaching po, yung children can be saved by grace. So, gaya kanina, uh, ang Panginoong Jesucristo ay niligtas niya tayo sa pamamagitan ng pinako siya sa banal na krus. And sa reason na yun, mas tumibay yung uh, yung pagsalba sa mga batang pa lamang na pwedeng mapunta sa langit. Dahil bago pa lamang tayo ipanganak, eh, meron na tayong kasalanan na nakuha kay Adan at Eva. Proceed naman po tayo sa application.
First application po, praise God for the precious gift of having a children. So, kung may iba sa atin na uh, hindi planado yung pagkakaroon ng anak or hindi sadya ganun, maging grateful tayo kasi hindi lahat ng tao ay nagkakaroon or binibiyayaan ng anak, and alam naman natin na galing to kay God. So, uh, maging um, mapagpasalamat tayo sa Panginoon Jesucristo at huwag na to itanggi or bawiin pa, huwag na hilingin na bawiin pa ng Panginoon. Sa second application naman po, praise God for the precious gift of salvation by grace. So, magpasalamat tayo sa Panginoong Jesucristo sa, sa salvation na ibinigay niya sa atin and sa pananampalataya na ibinigay niya sa atin dahil sa Kanya, lahat tayo ay naligtas sa kasalanan na dulot ni Eva at Adan. And through Him, makakapunta tayo sa langit at ng walang alinlangan. And through Him, naligtas tayo sa ating mga kasalanan. Third application po, praise God for the precious gift who in who is Christ. So, sambahin po natin ang Panginoong Jesucristo. Uh, sambahin natin ang Diyos sa binigay niyang kaisa-isang anak dahil sa ibinigay ng Diyos sa isa, kaisa-isa niyang anak na ang Panginoong Jesucristo, lahat tayo ay nasalba and lahat tayo ay may karapatang makapunta sa langit dahil sa ginawa ng Panginoong Jesucristo ay nagkaroon tayo ng uh, walang hanggang buhay. And magpasalamat tayo kasi hindi na tayo gaya dati na bit-bit pa rin ang kasalanan ni Eva at Adan and napawalang sala ng Panginoong Jesucristo sa pamamagitan ng Diyos. Sa discussion po, what is importance of the doctrine that God alone saves by grace through Christ? Mm, maging mapagpasalamat po tayo sa ibinibigay ng ating Panginoong Jesucristo, yung mga credited po na ginagawa natin by action. Eh, hindi po natin ito magagawa ng sarili natin bagkus tinutulungan tayo ng Panginoong Jesucristo upang magawa natin yung mga bagay na dapat na ginagawa natin at hindi dapat ginagawa.
And binigyan tayo ng assurance ng Panginoong Hesukristo na tayo'y makakapunta sa langit sa pamamagitan niya. And sa pamamagitan ng Panginoong Hesukristo, tayo'y haharap sa Panginoon ng walang bahid ng kasalanan at puro kabutihan lamang. Kaya tayo magpasalamat sa ating Panginoong Hesukristo. Yun lamang po at maraming salamat.